Hello mga misis dyan! Ngayon naman, di ba syempre bilang misis ng isang nag-aalaga ng mga manok, iniisip nyo, gumagastos na naman yan sa mga manok. Mayroon akong idea na ibibigay sa inyo para malesen yung inyong gastos. Ganito kasi yan. Guys, di ba familiar na kayo dito sa aming manukan? Syempre pag gabi, madilim. Kaya ngayon naisip ko na para magkailaw dito, maglalagay ako ng solar light. Bakit solar light ang gagamitin ko? Para iwas na sa bill, makakabawas na yun sa mga bills natin. Kaya, samahan niyo ako kasi maglalagay tayo ng solar lights para maliwanagan ang kanilang gabi. <laughs> Ako talaga yung umakyat. Ako yung magaan eh. So guys, ito na yung aking solar light na gagamitin. Siyempre mamaya magkakailaw na yan pag wala na ang liwanag. Kasi ano to, automatic, pag madilim, mag-iilaw siya. Which is good kasi malaking tulong siya. Hindi mo na siya kailangang bayaran. Every month, di ba, mayroon tayong konsumo ng kuryente. So ano na yan, parang free na yan. One time lang na pailaw para sa lahat. Tapos maiiwasan na yung mga lamok, yung mga lumalapit na mga daga, kasi mga daga ayaw nila sa maliwanag eh. So yan. So makakatulong na yan sa atin para hindi na tayo magastos sa ating electricity bill. Tapos syempre, hindi lang yan. Hindi lang ito yung kailangan nating pailawan, di ba? Syempre, katulad ng ginagawa ko kaila sa aking mga kelso, dito guys. Di ba familiar na kayo? Lagi akong may ganun. Nilalagay ko lang sila, iniuwi ko sila sa bahay para i-charge. Tapos, ngayon, nilalagay ko sila dito. In preparation paggabi. Lalo na ngayon, masyadong malakas yung ulan, hindi nakakapagkatol. Kaya ngayon, malaking tulong to kasi meron silang depensa. May lumapit man na lamok sa kanila, makikita nila, tutukain nila, o, di ba? Ayan. Solar din to, para na sa kanilang dalawa. At hindi lang yan, guys. Siyempre, pag mayroon dito, siyempre yung daan din natin, meron. Ayan, o. Yan. Pero siyempre, matagal na yun, may ilaw na talaga doon. So, ito yung ating inilagay. Tapos, ano kayo? Hindi pa ako tapos doon. Kasi, kani-kaninang medyo maaga-aga pa na hapon, maaga-aga na hapon, mayroon na rin kaming pinagtulungan ilagay dito na solar light. Para naman sa lugar nila Sky. Ayun. Ganda dito.
Ayan o. Yan. Ibig sabihin, pag nagre-red yan, tumatanggap yan ng charge mula sa araw, sa liwanag. So, malaking tipid ang ating makukuha. Katulad niyan, maiilawan yung ating mga manok, mababawasan yung kagat sa kanila ng lamok, mababawasan, pag mabawasan yung kagat ng kanilang lamok, mababawasan ang gastos natin sa kanila pag maggagamot sa kanila dahil malamok eh. So, mayroon mga bakterya, mayroon mga sakit na nakukuha yung mga manok natin galing sa lamok. So, pag walang lamok, ay wala tayong magagastos na pera para magpagamot sa ating mga alaga. So, ganun katipid. Imagine nyo ha, nag-solar light lang kayo. Bawas na sa kuryente, bawas na sa mga gamot para sa mga manok, di ba? So, ganun siya kasimple. O, di ba? Sa likod may ilaw, sa harap may ilaw, sa harap-harap may ilaw. Pero guys, mamayang gabi makikita nyo kung gaano kaliwanag. Kasi babalik tayo dito para makita nyo ang lugar na mayroon ng ilaw. <laughs> Gabi na, pero di pa tapos maglagay. Kaya kailangan bilisan kasi malamok. Okay. Yan. Kailangan ng bilisan kasi malamok. Abot na yun dun sa dulo. Okay. Yan na guys. Ito na yung ilaw. Ayan. Ganyan nakaliwanag dito. Dito sa side na to, no? Bukod pa sa isang ilaw dito. Oh, diba? Imagine nyo guys, libre lang yung magiging ilaw nila every night. Diba? Tapos syempre, ito din. Subukan ko kung kasya dito yung remote dito. Ay, hindi niya kaya. Hindi niya ata remote to. Well, magsisindi naman yan siya mamaya. Hindi niya remote to. Pawis. So guys, imagine nyo meron tayong solar light. Ayun. Tapos yung isa. Ayun. Tapos meron tayong isang solar light dun sa mga kelso ko. Hindi pa na naiilaw kasi mali yung remote na dala ko. Puntahan muna natin yung nakalagay natin dun sa likod para makita nyo yung kanyang liwanag. Guys, nandito ako sa lugar nila Sky. Maliwanag, no? Ayun si Sky. Saan ka ba? Ayan si Sky. Ayun si Rudy. Ayun yung panganay. Ayun, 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 dun sa dulo. So, ayun siya. So, bali guys, yan ang liwanag na dulot ng ating solar light. So, eto. Babaliktarin ko lang yung cam para makita nyo yung lugar nila. Okay?
Okay, yan yung space na may ilaw. Ayan. Di ba? Yung mga lumilipad-lipad na yan, makikita na nila. So, kung lamok yan, sila na yung tutuka. Hindi na sila yung kakagatin ng lamok, kundi sila na. Sila na yan ang mag-aano. Sila na yung tutuka sa mga lamok-lamok na yan. So, iwas sakit na dala ng lamok. Ito na yung tamang remote. Let there be light. Ay ko. Oh, di ba? <laughs> Kaliwanag na. So, meron naman itong pagpipilian. Kung ganyan, kung dim, kung medyo-medyo lang. Ayan. So, magpipili ka. So, ibig sabihin, yung ating mga white kelso dito, ligtas sila sa mga lamok. Pag ligtas sila sa mga lamok, ligtas din sila sa mga sakit na dala ng lamok. Nang dahil lang yan sa mga solar light natin. Bukod pa doon, yung mga butiki may pagkain din kasi makikita nila yung mga lamok-lamok dyan. So guys, tingnan nyo ha. Napaka-cozy, napaka-comfy nila. Malaking tulong yung mga solar lights natin sa lahat ng mga manok dito ha, hindi lang sa kanila. Ito kasi mahirap talaga kasi nagkakatol sila dahil sa lamok. Pero ngayon dahil sa maulan, wala munang katol. Yung ilaw yung kanilang malaking tulong. So guys, ikutin natin ulit. So tandaan nyo ha, meron tayong ilaw dito sa ating side. Meron tayong street light sa labas. Ayun. Tapos ito, meron tayong ilaw. Okay, ayan. Tapos, dito tayo kay Rudy, kay Sky. Ayan guys. Diba? Yan. Tapos syempre, yung ating pinaka last na nalagay, yung dito sa may bubungan. Dito. Oh. Ang liwanag guys dito sa ating bakuran, ang ating manukan, maliwanag na. Kung mapapansin nyo guys, yung mga nakaraang video, pag pumupunta kami rito, mayroon lang kami dala-dalang portable na solar din naman yun. O di kaya, pag makikita nyo yung mga video namin, mayroon kaming yung ilaw sa ulo, ganoon lang talaga kasi wala pang mga solar lights na yan. Pero guys, ngayon, malaking tulong sila sa atin at kung gusto nyo naman magkaroon din kayo ng ganyan na mga solar lights, available yan sa TikTok shop ni Barangay Donna. Pasyalan nyo lang doon, magpili lang kayo kung anong gusto nyo mga solar lights. Ay nako, siguradong makakatipid kayo sa bawat gabi na papailawan yung inyong mga manok. So guys, at saka mga misis dyan, mga girlfriend ng mga nagmamanok, yun ang aking wise idea. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!